Hello po, muli nandito tayo para magbigay ng ating pananaw tungkol sa mga nangyayari sa ating bansa sa ngayon. Dahil malapit na ang midterm election, okay, so bigyan natin ang ating pananaw ukol dito. Sa ngayon talagang busy-busy na yung mga candidates natin, ginagawa nila yung mga estratehiya, yung pangungumpanya para come selection sila ay ibuboto. Ngayon, gusto kong magbigay ng idea o pananaw sa mga senatorial candidates natin, ano? Okay, dahil yun na nga, for this coming midterm election, magkakaroon din ng election sa mga senators, but then one half lang yon, ano? So, 12 senators ang pipiliin for the next composition ng ating Senate. Okay, kung titignan naman natin, meron din talagang deserving na candidates. Meron akong napipisil dyan, sa palagay ko, hindi sila sikat. But then, sa kanila, yung mga ideas, yung mga pananaw, yung mga passion para sa kabutihan ng Pilipinas, para sa ikakaunlad ng mga sambayanang Pilipino. Okay, so yan. Later on, sasabihin ko yan, ano? <laughs> Okay. Ngayon, kung sabi ko, may mga good naman, may mga deserving, mayroon din mga hindi, mayroon din mga worst. Okay. Sino ba yung mga sinasabi natin na ito? O, sabi ko nga, personal opinion dyan. So, ang nakikita ko na talagang hindi karapat-dapat, itong si Quiboloy. So, imagine na nandun na yung kaso, nandun na yung Documented yung kanyang offenses, yung kanyang violation, hindi lang dito sa Pilipinas but then in other countries. Pagkatapos, talagang imagine, pati yung Biblia mismo ay nire-revise niya. <laughs> Siya na raw ang anak ng Diyos, hindi si Kristo. Talagang mali yan, ano. Ngunit, so yan, approve yung kanyang certificate of candidacy. At saka, ganun, despite yung kanyang mga offenses, despite yung kanyang mga documented na kaso, mayroon pa rin naniniwala sa kanya, no? Okay, siyempre, yung mga DDS, ibuboto yan si Quiboloy. Although hindi siguro lahat. Pagkatapos, ang isa pa dito, ang nakikita ko, na talagang hindi deserving, itong si Marcoleta. Why? Eh, grabe yung mga pinagsasabi nito, grabe yung mga ginagawa nito. Talagang na dahil sa kanya, kasi pa nagkakagulo tayong mga Pilipino. Okay? Yung worst na narinig ko sa kanya, yung sabi niya ni, eh, wala daw West Philippine Sea. Ano ba ito? Eh, akala ko magaling na abogado ito. Nasa kolehiyo pa ako noon, naririnig na yung term na yan, ano? Ang West Philippine Sea ay simbolo ng pakikibaka ng mga nating mga Pilipino na dapat angkinin natin yung mga dapat na atin at ipaglaban natin ito. Kaya nga na-coin yung term na West Philippine Sea. At saka isa pa, no, sa mga hearings, maybe dyan sa House of Representatives o even dyan sa Senate, pag nandyan na yang si kuan, itong si Marcoleta, as if nagiging magulo yung proceeding. Ngayon, bakit naging magulo yung proceeding? Kasi ini-insist niya yung mga idea niya na kahit mali naman, ano? Kasi ito tingnan ninyo yung mga words na galing sa kanyang bunganga. Hindi mo marinig yung para sa Pilipinas, kundi kung i-catch mo in depth, Talagang maliwanag na maliwanag na ang kanyang pinapaboran ay ang China at ang mga Duterte. So, wala na. Yun lang, nakaangkla lang yung kanyang sinasabi na sa mga Duterte at sa China at saka sa kay Quiboloy. Ngayon, ganun ba ang dapat mga senators natin? Eh, dapat hindi. Para sa akin, o sabihin na natin na kwan, may mga hindi deserving din sa alyansa, okay lang. But then, palitan natin naman na yung kanilang loyalty ay sa Pilipinas. Huwag na natin na iboto yung mga kwan, yung mga candidates na talagang nanggugulo sa atin, ano? So, ganun lang. Just a reminder, yung mga Pilipino, mag-wake up na tayo sa reality na dapat na pagbuboto tayo, iboto natin yung mga tamang tao. Okay, ganun lang yan. Ano? So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel.